Narito tayo ngayon sa ikaapat na bahagi ng ating investigasyon. Ang mga susunod na impormasyon ay mula sa pag-aaral ni Flora V. Javier at Carlos Aguado. Ang pag-aaral na ito ay ginawa sa Batangas VTMS. Sa naunang bahagi ng ating investigasyon, nasabi ko na kung mayroong VTMS sa Cebu, maaring naiwasan sana ang mga sakuna. Ngunit kung ang pagbabatayan natin ay ang VTMS sa Batangas, maaring hindi ito totoo. Ang inyong nakikita ay mga datos ng paglabag ng alituntunin ng puerto sang-ayon sa Batangas VTMS sa loob ng isang taon mula taong 2009 hanggang 2010. Pansinin ninyo na sa loob ng isang taon, nagkaroon ng paglabag na 339. Ang ibig sabihin, halos isang paglabag kada araw? Ngunit ito ang malupit sa lahat. Sang-ayon sa mga gumawa ng pag-aaral, si Flora V. Javier at si Carlos Aguado, epektibo ang VTMS. Ang batayan nila sa laki ng nakukolektang multa. Mali. Pilipit itong pag-intinding ito, itong interpretasyon na ito. Bakit? Malaki ang multa dahil maraming lumalabag sa batas. Na ang ibig sabihin, walang pumapansin, inutil yung regulasyon na pinatutupad nila, hindi nila maipatupad yung regulasyon, mga batas. Masasabi nating epektibo ang implementasyon ng regulasyon sa Batangas VTMS o sa loob ng puerto ng Batangas kung walang lumalabag sa batas. Ito ang rekomendasyon ng dalawang gumawa ng pag-aaral. At mapapansin natin na taliwas ito sa naunang deklarasyon nila na epektibo ang pagpapairal o implementasyon ng regulasyon sa loob ng puerto ng Batangas. Pinapatunayan ng rekomendasyon na ang Batangas VTMS ay nagkukulang sa kanilang pagpapairal o implementasyon ng mga regulasyon. At kung ganito ang mangyayari sa Cebu, walang magbabago sa kaligtasan ng nabigasyon sa Cebu. Ang inyong nakikita ay isang very high frequency radio o lalong kilala sa tawag na VHF. Ito ang pangunahing paraan ng komunikasyon sa ship-to-ship, ship-to-shore, shore-to-ship.
Ang mga sirkumstansya na bumabalot sa banggaan ng Sulpicio 7 at St. Thomas na naging dahilan para lumubog ang St. Thomas ay talamak sa Pilipinas. Ang mga ito ay pangkaraniwan nang nangyayari sa buong Pilipinas. Ang banggaang ito ay nagpapakita ng kawalan ng pag-asa sa domestic shipping industry. Hangga't hindi naitutuwid ang mga ganitong pangyayari, huwag tayong umasa na magkakaroon ng katapusan ang mga sakuna sa karagatan na nagdudulot ng pagkamatay ng napakarami at hindi mabilang na tao. Sa Pilipinas, pag magkakasalubong ang dalawang barko, sila ay magtatawagan upang pag-usapan kung ano ang gagawin upang maiwasan ang banggaan. Sa overseas, ang tawag dito ay VHF navigation. At ito ay mali dahil pinapatay nito ang pundasyon ng COLREGs. May sapat na kakayahan ng COLREGs upang maiwasan ang banggaan. Sangayon sa COLREGs, upang maiwasan ang banggaan, isa sa kanila o maaring dalawa sila kung kinakailangan ay umiwas o gumawa ng paraan upang maiwasan ang banggaan, at ang pagtawag sa radyo ay hindi kasama dito. Sa madaling salita, sa overseas, ang paggamit ng radyo o VHF para maiwasan ang banggaan ay hindi normal. Pero sa Pilipinas, ito ay normal. Ito ay nakagawian na. At ito ay mali. At bakit mali? Ang inyong mga nakikita ay mula sa investigasyon ng banggaan ng Sulpicio 7 at St. Thomas Aquinas. Kasama na dito ang mga nauna pang sakuna na ang pinagmulan ay ang paggamit ng radyo upang maiwasan ang banggaan. Maraming mga kadahilanan upang ang paggamit ng radyo ay siyang maging dahilan ng banggaan. Kasama na rito ang interference katulad ng inyong nakikita. At kasama na rin dito ang paggamit ng magkaibang frequency. Ang banggaan ng Subic Bay 1 at Wonderful Stars ay isa sa mga halimbawa na nagpapatunay na mali ang paggamit ng radyo upang maiwasan ang banggaan. Ang barko ay hindi katulad ng sasakyang panglupa na may brake, na ang ibig sabihin, ang unang depensa sa mga sakuna ay ang sumunod sa alituntunin, sumunod sa batas, at ang paggamit ng radyo upang maiwasan ang banggaan ay hindi kasama rito. Ngunit ano ang nagpapalala sa sitwasyon? Ang inyong mga nakikita o nababasa ay nagmula sa investigasyon ng Sulpicio 7 at St. Thomas Aquinas. At ang mga nagsasalita dito ay matataas na opisyales ng Marina o ng Coast Guard.
Kung babasahin ninyong mabuti, kapansin-pansin na hindi na mali para sa kanila ang paggamit ng radyo upang maiwasan ang banggaan. Matataas na gobyerno o matataas na opisyalis ng gobyerno ang mga ito at hindi nila alam na mali ang paggamit ng radyo upang maiwasan ang banggaan. Tinanggap nila ang mali na nagpapatunay lamang sa kanilang kakayahan. Ang inyong nakikita ay ang tinatawag na Bantulinaw Point. Kung manggagaling ka sa taas o sa norte, papasok sa Cebu, pwede kang pumasok dito. Sana. Dito, makikita ninyo ang dalawang tulay na nagdudugtong sa kalupaan ng Cebu at ng isla ng Mactan. Sa bandang loob o sa iyong kaliwa ay ang tulay ng Mandaue at Mactan. Samantalang sa bandang labas o sa iyong kanan ay ang bagong Marcelo Fernan Bridge. Ang pagpapatayo ng Marcelo Fernan Bridge ang nagpapatunay na ang pananaw ng mga Pilipino ay hindi lumalagpas sa kanilang ilong. Bakit? Bago ipatayo ang Marcelo Fernan Bridge, ang mga barko na nanggagaling sa norte ay dumadaan sa Bantulinaw Point. Ang Marcelo Fernan Bridge ay higit na mababa kaysa sa lumang tulay ng Mandaue-Mactan. Ang resulta, nabawasan, malaki ang nabawas na bilang ng barko na dumadaan sa Bantulinaw Point dahil mababa ang Marcelo Fernan Bridge. At ito ang naging dahilan para magsikip ang traffic sa Lawis Ledge. Bukod sa kaligtasan sa paglalayag, ang taas o ang sukat ng Marcelo Fernan Bridge ay masama sa ekonomiya. Bakit? Ang Mandaue Petron Oil Depot ay matatagpuan sa tabi lamang ng lumang tulay kung manggagaling ka sa itaas. Ang mga barkong pang-overseas ay higit na malaki kaysa sa mga lokal na barko. Dati-rati, bago ipatayo ang Marcelo Fernan Bridge, ang mga barkong pang-overseas ay maluwag na nakakarating at nakakaalis anumang oras. Ngayon, dahil iisa na lang ang daraanan, ang mga barkong pang-overseas ay kailangan pang maghintay ng pinakamababang tubig kung sila ay aalis dahil ang lumang Mandaue-Mactan Bridge ay maliit pa rin o mababa pa rin sa mga pang-overseas na barko. Kung hindi sila maghihintay ng pinakamababang tubig, sila ay sasayad sa tulay. Alam ko ito dahil nangyari na sa akin to. Naghintay ako ng pinakamababang tubig, kung hindi, sasayad ako sa tulay.